Naranasan mo na ba ang mapadaan sa Intramuros? Ang matandang lungsod na nakatago sa puso ng Maynila? Siguradong namangha ka sa mga makukulay na kalesa, sa matitikas na pader at sa mga lumang simbahan na tila ba nagkukwento ng mga nakalipas na panahon. Pero ano nga ba ang tunay na kwento sa likod ng mga bato at lansangan na ito? Hindi lang basta kasaysayan ng mga Kastila at ng kanilang pamumuno ang matatagpuan dito. Mayroong mas malalim, mas madilim na lihim na nakatago sa mga guho, isang kwentong hindi laging sinasabi sa mga libro ng kasaysayan. Sa paglalakbay mo sa loob ng Intramuros, marahil ay nagtataka ka kung paano nagawa ang lahat ng ito. Paano nagawa ang mga pader na kay tagal nang nakatayo? Paano nila inilipat ang mga bato, ang mga materyales, at paano nila itinayo ang mga gusaling ito na hanggang ngayon ay humahanga pa rin tayo? Tila ba may mga sekretong nakatago sa bawat sulok, sa bawat pintuan, at sa bawat bintana? Hindi lamang ito tungkol sa kung paano nagtayo, kundi kung bakit. Bakit nga ba itinayo ang Intramuros? Ano ang layunin nito? At sino ang tunay na nakinabang sa pagtatayo nito? Ang ating paglalakbay ngayon ay hindi lamang simpleng pagbisita sa isang makasaysayang lugar. Ito ay isang pagtuklas sa mga nakatagong katotohanan, sa mga kwentong hindi pa naririnig ng marami. Isa-isahin natin ang mga pangyari, ang mga taong may kinalaman at ang mga motibong nasa likod ng pagkakabuo ng Intramuros. Titingnan natin ang mga lihim na hindi laging inilalabas, ang mga detalye na madalas na nakakaligtaan. Handa ka na bang sumisid sa masalimuot na kasaysayan ng Intramuros? Handa ka na bang tuklasin ang mga anino na nagtatago sa likod ng mga makulay na imahe? Sa paglalakbay na ito, hindi lamang tayo magiging mga turista, kundi magiging mga mananaliksik, mga tagapagtanong at mga naghahanap ng katotohanan. Tara na't simulan na natin ang pagtuklas sa madilim na lihim sa likod ng mga guho ng Intramuros. Ngayon, balikan natin ang mga pinagmulan ng Intramuros hindi lamang bilang isang pisikal na lugar, kundi bilang isang konsepto ng kapangyarihan at kontrol. Sa pagtatapos ng ika-labinsyam na siglo, nang itinatag ang lungsod na ito, hindi lamang ito tungkol sa pagtatayo ng mga gusali. Sa halip, ito ay tungkol sa pagtatayo ng isang bagong kaayusan, isang pagpapakita ng kapangyarihan ng Espanya sa bagong kolonya. Kung ating susuriin, makikita natin na ang lokasyon ng Intramuros ay hindi basta-basta pinili. Sa halip, ito ay stratehikong inilagay sa bukana ng Ilog Pasig na nagbibigay daan sa madaling pagkontrol sa kalakalan at paggalaw ng mga tao. Bukod pa rito, ang disenyo ng Intramuros ay nagpapakita rin ng malinaw na paghahati-hati ng lipunan. Ang mga Kastila na may hawak ng kapangyarihan ay naninirahan sa loob ng mga pader, protektado mula sa mga Indio o katutubo. Ang mga katutubo naman, bagaman pinahihintulutang pumasok upang magtrabaho o makipagkalakalan, ay kadalasang nasa labas ng mga pader sa mga lugar na hindi gaanong protektado. Kaya naman, ang Intramuros ay hindi lamang isang lungsod. Ito ay isang simbolo ng paghahati-hati, ng pag-aari at ng diskriminasyon. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng malaking epekto ang ganitong kaayusan sa buhay ng mga Pilipino, sapagkat ang mga katutubo ay pinilit na magtrabaho sa pagtatayo ng mga gusali, sa paglilingkod sa mga Kastila at sa pagbabayad ng mga buwis. Maraming pamilya ang naghirap, maraming buhay ang nawala, at maraming kultura ang napilitang sumunod sa mga patakaran ng mga dayuhan. Kung kaya't ang pag-unawa sa kasaysayan ng Intramuros ay nangangailangan ng pagkilala sa mga paghihirap na dinanas ng ating mga ninuno. Sa kabilang banda, mahalagang tandaan na hindi lamang tungkol sa mga Kastila ang kwento ng Intramuros. Mayroong mga Pilipino rin na nakibahagi sa pagtatayo at pagpapaunlad ng lungsod. Sa kabila ng mga hadlang at diskriminasyon, nagkaroon ng mga katutubo na nagpakita ng husay sa paggawa, sa arkitektura at sa iba pang larangan. Sila ang mga bayani na hindi laging nabibigyan ng pagkilala, ngunit mahalaga ang kanilang papel sa paghubog ng kasaysayan ng Intramuros. Dagdag pa rito, ang pag-aaral sa mga pinagmulan ng Intramuros ay nagbibigay daan sa atin na mas maunawaan ang mga ugat ng ating lipunan. Ang mga isyu ng kapangyarihan, ng diskriminasyon at ng pagkakakilanlan na umiiral noon ay mayroon pa ring epekto sa ating kasalukuyang lipunan. Kaya naman, ang pag-aaral sa Intramuros ay hindi lamang tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol din sa pag-unawa sa kasalukuyan at sa paghubog ng kinabukasan. Ngayong nalibot na natin ang mga pasilyo ng panahon mula sa mga unang hakbang ng pagtatayo hanggang sa mga lihim na nakatago sa bawat sulok ng Intramuros, tila nagiging malinaw ang isang bagay. Ang mga guho ay hindi lamang mga bato at pader. Ang mga ito ay mga salamin, nagpapakita ng isang napakalawak na larawan ng ating nakaraan. Sa paglalakbay natin, para tayong naglalakad sa isang labyrinth, kung saan ang bawat pagliko ay nagbubunyag ng bagong katotohanan, ng bagong perspektiba. Sa pagitan ng mga pader na ito, nagkaroon ng isang tila walang katapusang pag-aagawan, isang pag-aagawan, isang paghahanap ng kapangyarihan na nagdulot ng malalim na epekto sa ating lipunan. Ang mga batong ito na minsan ay naging saksi sa pagmamalabis ay ngayon nagiging mga saksi sa ating pag-unawa.
Ang mga ito ay nagturo sa atin na ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga malalaking pangalan at makapangyarihang mga tao, kundi tungkol din sa mga ordinaryong individual, sa kanilang mga paghihirap at sa kanilang mga tagumpay. Sa pagtingin natin sa mga labi ng Intramuros, nakikita natin ang isang uri ng arkitektural na talinghaga, isang komplikadong paglalarawan ng mga relasyon sa lipunan. Para tayong nakatayo sa isang entablado kung saan ang bawat elemento ay may sariling papel na ginagampanan sa malawak na dula ng kasaysayan. Ang mga pader ay hindi lamang mga hadlang. Ang mga ito ay mga hangganan, nagtatakda ng kung sino ang may karapatan at kung sino ang hindi. Ang mga simbahan ay hindi lamang mga lugar ng pagsamba. Ang mga ito ay mga sentro ng impluensya, nagtatakda ng mga paniniwala at pagpapahalaga. Sa pagtitipon natin ng mga piraso ng kasaysayan, tila unti-unting nabubuo ang isang malinaw na larawan. Para tayong nag-aayos ng isang puzzle kung saan ang bawat piraso ay may mahalagang papel sa pagbuo ng buong larawan. Ang mga lihim na nakatago sa loob ng Intramuros ay hindi lamang mga misteryo. Ang mga ito ay mga aral, nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ng pag-unawa sa nakaraan upang maunawaan ang kasalukuyan. Reflecting on this journey so far, napagtanto natin na ang Intramuros ay higit pa sa isang lugar. Ito ay isang simbolo, isang salamin ng ating pagkatao. Sa pagtuklas natin sa mga nakatagong katotohanan, tila mas nagiging malinaw ang ating landas. Ang mga guho ay hindi lamang mga labi ng nakaraan. Ang mga ito ay mga paalala, nagtuturo sa atin na patuloy na magtanong, patuloy na mag-usisa, at patuloy na maghanap ng katotohanan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa puso ng Intramuros, matatanaw natin ang isang mas malawak na tanawin. Hindi lamang ang mga bato at pader ang ating nasilayan, kundi pati na rin ang mga anino ng nakaraan na humuhubog sa ating kasalukuyan. Ang madilim na lihim sa likod ng mga guho ay hindi lamang isang simpleng kwento ng kasaysayan. Ito ay isang refleksyon ng ating pagkatao, ng ating mga pakikibaka at ng ating mga pangarap. Tandaan natin na ang Intramuros ay hindi lamang isang lugar na dapat bisitahin. Ito ay isang karanasan na dapat nating yakapin. Ang bawat sulok, ang bawat bato, at ang bawat lansangan ay nagtataglay ng mga kwento na naghihintay na matuklasan. Sa paglalakad natin sa mga pasilyo ng panahon, natutunan natin na ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga malalaking pangalan at makapangyarihang mga tao. Sa halip, ito ay tungkol din sa mga ordinaryong individual, sa kanilang mga paghihirap at sa kanilang mga tagumpay.
Ang pag-unawa sa Intramuros ay nangangailangan ng pagkilala sa mga paghihirap na dinanas ng ating mga ninuno. Ito ay nangangailangan ng pagkilala sa mga bayani na hindi laging nabibigyan ng pagkilala, ngunit mahalaga ang kanilang papel sa paghubog ng ating kasaysayan. Sa pag-aaral natin sa kanila, mas lalo nating maiintindihan ang mga ugat ng ating lipunan, ang mga isyu ng kapangyarihan, ng diskriminasyon at ng pagkakakilanlan na umiiral noon ay mayroon pa ring epekto sa ating kasalukuyan. Ang ating paglalakbay sa Intramuros ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas ng mga nakatagong katotohanan. Ito ay tungkol din sa pag-unawa sa ating sarili. Ang mga guho ay hindi lamang mga labi ng nakaraan. Ang mga ito ay mga paalala, nagtuturo sa atin na patuloy na magtanong, patuloy na mag-usisa, at patuloy na maghanap ng katotohanan.
Ang tunay na diwa ng Intramuros ay nasa ating kakayahang magtanong, mag-usisa, at magkaroon ng kritikal na pag-iisip. Kaya't sa paglisan natin sa mga guho, dalhin natin ang mga aral na ating natutunan. Huwag nating kalimitan ang mga kwentong nakatago sa bawat bato, sa bawat pader. Gamitin natin ang kaalamang ito upang mas maunawaan ang ating kasalukuyan at upang hubugin ang isang mas magandang kinabukasan. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon.